Ilang araw na nga lang at magpapasko na pero wala pa rin akong decoration dito sa aming bahay bukod nga dito sa aming Christmas tree. Kaya ngayong araw napag-isipan ko nga mag-ayos dito at heto nga window blinds ay aalisin ko muna dahil balak ko nga maglagay dyan ng kurtina. Nag-order nga pala ako ng mga bagong curtain at hetong design at kulay na napili ko ay sinunod ko lang yung tema ng aming Christmas tree. Alternate talaga ang paglalagay ko dito ng blinds at kurtina para kahit papaano nga ay medyo nag-iiba yung design ng bahay. Tapos kapag ka may mga okasyon ay kurtina talaga yung nilalagay ko dito. Iba pa rin talaga kapag naglalagay nga ako ng curtain at parang nag-iiba nga yung ambience dito sa loob ng bahay. Pero kapag minsan gusto ko lang yung minimalist lang ang design kaya nilalagay ko nga yung window blinds. Ang ganda nga nitong curtain na nabili ko at kung gusto nyo nga rin yan, yung link ilalagay ko na lang dyan sa may comment section. Kagabi pala bago ako matulog ay nakapaglinis na nga rin ako dito kaya ngayong araw ay kaunting linis na lang yung gagawin ko. Ito nga sofa namin na hindi ko nga na-vacuum kagabi mga mare dahil inaantok na nga ako. Ilalagay ko nga pala ngayon itong favorite kong sofa cover. Gabi nga rin pala bago ako matulog ay nilabhan ko nga yan at ngayong araw nga na natuyo kaya hayan nilagay ko na nga ulit. Ang ganda kasi nito mga mare at ang kapal nga din ng tela niya. Dalawang piraso nga pala yung in-order ko para dito sa L-type namin na sofa. Lahat nga ng sofa cover na nabili ko online ay heto talaga yung pinakagusto ko. Ang ganda kasi ng kulay at design nito mga mare at ang nagustuhan ko pa nga rin dito ay hindi nga siya kaagad nagugulo kahit upuan pa ng aming makulit na bata. Papalit din pala ako ng mga pillowcase at nag-order nga pala ako sa online ng mga ganitong design na pang Christmas. Matagal na nga yan dumating mga mare kaso hindi ko nga yan kaagad nilagay dahil baka madumihan at maalikabukan lang. Puro color red nga itong mga binili ko para Paskong Pasko talaga yung kulay. Bumili rin pala ako ng mga konting decoration para naman dito sa center table namin. Simple lang naman yung mga decoration na gusto ko nga ilagay dito at heto ngang ilaw na to ay napaka-cute kaya binili ko. Tapos nakita ko nga itong mga maliliit na Christmas tree at dito nga rin sa center table ko sila ilalagay. Nakalimutan ko, ilalagay ko nga pala itong aming carpet at heto nga, ternong-terno na nga lahat yung mga kulay na nakalagay dito sa aming sala. At heto nga mga mare, nagustuhan ko nga yung kinalabasan ng pagde-decorate ko dito. Simpleng-simple lang naman yung decoration na gusto ko para sa nalalapit na Christmas. Nag-order nga rin pala ako ng ganitong klaseng ilaw at ang ganda nga nito mga mare, parang totoong kandila talaga siya kapag nakasindi na. Tatlong piraso nga pala itong binili ko at dito nga sa ibabaw ng aming TV ko sila nilagay. Tapos hetong mga decoration naman na nilagay ko dito sa aming center table ay ang ganda nga rin ng design, lalo na nung nakasindi na nga rin itong maliit na ilaw. Syempre, ide-decorate ko na nga rin pati itong aming hagdanan. Heto namang ilalagay ko dito ay yung mga last year pa namin na decoration. Bit ko na nga pala sa asawa ko yung garland, tapos heto naman yung mga ilalagay ko. 10 pieces na flowers nga pala yung ilalagay ko dito, 5 pieces na color red at 5 pieces naman dun sa color gold na flowers. Ayan, kahit papaano, hindi na nga puro color aesthetic ang kulay ng Christmas decoration namin. Ganda talaga ng combination ng color red at green kapag Christmas. Nilubos-lubos ko na nga yung pagde-decorate dito at hayan, naglagay ako ng mga Christmas socks. Balak ko kasing maglagay dyan ng mga maliliit na surprise gift ko para kay Sam sa mismong araw ng Christmas. Ayan nga mga mare, kahit papaano ay nakapag-decorate na rin ako dito sa aming bahay. Kahit late na nga ako nakapag-decorate dito ay sobrang nagustuhan ko naman yung kinalabasan ng mga ginawa ko. Siya mga mare, hanggang dito na lang at hayan na muna for today.